Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Magandang araw, Pilipinas! Nasaang parte man kayo ng bansa, sisiguraduhin namin aabot sa inyo ang mga balitang mas maganda pa sa good news. Bawal muna ang nega dahil hatid namin ang mga kwentong kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at kaalaman. Live sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako po si Angelica Cosme at ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating unang good news ngayong araw, makabagong makinarya, makabagong pag-asa para sa mga magsasaka. Nanguna po si Pangulong Bongbong Marcos sa turnover ng mahigit 200 heavy equipment para sa mas pinabilis na pagpapatubig sa mga lupang sakahan ng bansa. Sa halagang higit 799 million pesos, ang mga bagong makinang ito'y bahagi ng malawakang refleeting program ng National Irrigation Administration. Ang patuloy na suporta para sa mga bayaning magsasaka, tinutukan ni Rose Babiera.
Nanguna si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa turnover ng mahigit 200 unit ng makinarya para sa operasyon at pagpapanatili ng mga sistemang patubig sa buong bansa sa Taguig City. Sa ilalim ng ikatlo at huling tranche ng refleeting program ng National Irrigation Administration o NIA, umabot sa 229 na specialized vehicles na nagkakahalaga ng 799.57 million ang ipinamahagi sa mga field office ng NIA. Binigyang diin dito ni Pangulong Marcos ang mahalagang papel ng mga magsasaka at muling tiniyak ang suporta ng gobyerno para sa kanilang kabuhayan. Alinsunod sa kanyang utos na pabilisin ang pagpapaunlad ng mga proyekto sa irigasyon, patuloy ang pag-upgrade ng fleet ng NIA para sa mas maayos at mabilis na implementasyon ng mga proyekto. Nauna nang namahagi ang Pangulo ng 141 unit ng wheeled excavators na may halagang 776 million noong Disyembre 2023 sa ilalim ng unang tranche. Sinundan ito ng 148 unit ng excavators, trailer trucks at dumper trucks na may halagang 782 million noong Agosto 2024. At sa ikatlong tranche ay kinabibilangan naman ng mga wheel loaders na may backhoes, motor graders, tractor crawlers, excavator crawlers, self-loading trucks at mini-dump trucks. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mula Pangasinan hanggang Italy, ang mga manggang Pinoy ay pasok na sa European market. Sa kauna-unahang pagkakataon kasi, makakatikim na ang mga mamimili sa Italy ng matamis na bunga ng puno ng mangga mula po dito sa Pilipinas. Maituturing itong isang tagumpay para sa mga magsasaka at patunay na kaya ng ating produkto na makasunod sa mahigpit na pamantayan ng European Union. Narito ang report ni Millie Borja.
Nakatakda ng tikman ng mga mamimili sa Italy ang pinagmamalaking mangga ng Pilipinas. Sa kauna-unahang pagkakataon, naipadala na sa bansang ito ang halos kalahating metrikong tonelada o mahigit 500 kg na mangga na inani mula sa mga sakahan sa Pangasinan. Kinumpirma ng Department of Agriculture na opisyal nang nakalusot sa European market ng Italy.
Muling umingay ang pangalan ni Dr. Joseph Sese, isa sa iilang astrophysicist sa bansa, matapos kilalanin sa isang prestihiyosong international forum dahil sa kanyang ambag sa agham, edukasyon at space innovation. Ang mga detalye sa good news na yan, ihahatid ni Dustin Bayo.
Kinilala ang kontribusyon ni Dr. Sese sa larangan ng agham at edukasyon sa Pilipinas, partikular sa pagpapalakas ng space science at aerospace engineering. Siya ay isa sa tatlong astrophysicist sa bansa at kasalukuyang director ng Adventure Innovation Center at chairperson ng Aerospace Engineering Department sa Ateneo de Davao University. Pinangunahan ni Dr. Sese ang Rocketry Team ng universidad at patuloy na sumusuporta sa mga inisyatiba para sa pagpapaunlad ng Adventure Innovation Center, isang space-focused innovation hub na layuning bigyang oportunidad ng mga Pilipinong estudyante at ininyero na makapag-ambag sa larangan ng aerospace at teknolohiya. Ang Giving Economy Forum ay isang international na platform na nagbibigay pagkilala sa mga individual at organisasyong nagsusulong ng positibong pagbabago sa mundo. Nakabatay ang mga parangal sa 17 United Nations Sustainable Development Goals na tumutugon sa mga pandaigdigang issue tulad ng kahirapan, edukasyon, pagbabago ng klima, kalusugan at pagkakapantay-pantay. Sa pagkilalang ito, muling pinatunayan ni Dr. Sese na may lugar ang mga Pilipinong siyentipiko sa international entablado at mahalagang bahagi sila sa pagtutulak ng inobasyon at kaunlaran hindi lamang sa bansa kundi sa buong mundo. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa gitna naman po ng mga bundok ng Aguilar sa Pangasinan, muling narinig ang tunog ng mga habihan. Hindi lang bilang isang uri ng sining, kundi bilang senyales ng muling pag-usbong ng kultura at kabuhayan. Yan ay sa pamamagitan ng kauna-unahang Handloom Weaving Innovation Hub sa lugar na inilunsad ng Department of Science and Technology at Pangasinan State University. Narito ang report, nagbabalik po si Millie Borja.
Muling umalingawngaw ang ingay ng mga habian sa Sitio Mapita, Aguilar, Pangasinan. Senyales ng pagbangon ng isang kultura at pag-asa para sa mas matatag na kabuhayan. Noong buwan ng Mayo, pinasinayaan ng Department of Science and Technology Philippine Textile Research Institute ang kauna-unahang Handloom Weaving Innovation Hub ng Pangasinan sa Barangay Laoag, katuwang ang Pangasinan State University Lingayen Campus. Layo ng proyektong ito na muling pagdugtungin ng mga katutubong komunidad sa kanilang tradisyon ng paghahabi, isang sining na matagal nang nawawala dahil sa modernisasyon at kakulangan sa suporta. Apat na makabagong habian ang pinagkaloob ng DOST-PTRI kasama ang maayos na pagsasanay para makasabay sa makabagong produksyon habang pinangangalagaan ang tradisyonal na pamamaraan ng paghahabi. Bahagi ang sentro na ito ng 34 Community Weaving Hubs na tinatayo sa buong bansa bilang bahagi ng estratehiya ng DOST-PTRI para sa inklusibong inobasyon. Tinawag naman ni PSU Lingayen Associate Professor Karen Ventayen ang proyekto bilang tulay sa pagitan ng pagpapanatili ng kultura at inklusibong pag-unlad. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, heto ang isa pang The Better News. Nakakabilib talaga ang husay ng kabataang Pinoy. Patunay dyan ang tatlong grade 9 students mula sa Quezon City Science High School na gumawa ng makasaysayang hakbang sa larangan ng siyensya matapos matuklasan ang potensyal na sangkap laban sa breast cancer. Mula raw po ito sa simpleng dahon ng kamoteng kahoy. Ang kanilang pag-aaral na umani ng papuri mula sa mga eksperto at umabot pa sa international stage. Narito sa report ni Rovic Manuel.
Nakamamangha ang naging tagumpay ng grupo ng grade 9 students na ito mula sa Quezon City Science High School matapos makadiskubre ng mga kemikal sa dahon ng kamoteng kahoy na may posibleng kakayahang pumuksa ng breast cancer cells nang hindi naapektuhan ng mga malulusog na cell. Pinangunahan nina Gabriel Shinyo, Emmanuel Raintica at Bryce Ethan Cruz ang pag-aaral na gumamit ng kombinasyon ng laboratory at computer simulated na examinations. Natuklasan nila ang mga aktibong kemikal gaya ng ephedradine A at 25R spirostan 3,12 dione na may malakas na potensyal laban sa mga breast cancer. Ginamit ng mga naturang mag-aaral ang mga pinatuyong dahon ng kamoteng kahoy na kanilang dinurog at pinatuyo sa iba't ibang uri ng solvent upang mahiwalay ang mga compound. Ang kanilang pananaliksik ay naaprubahan ng mga doktor mula sa National Kidney and Transplant Institute o NKTI. Itinanghal ang kanilang pag-aaral sa prestiyosong American Association for Cancer Research Annual Meeting 2025 sa Chicago, Illinois, isang malaking pagkilala sa kanilang potensyal sa larangan ng agham. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli namang binuksan ng Quezon City ang pintuan para sa libo-libong kabataang nangangarap na makapagtapos sa pag-aaral sa ilalim ng QC Scholarship Program. Sa gitna ng patuloy na pagsulong ng edukasyon sa lungsod, ang target ni Mayor Joy Belmonte, doblehin pa raw po ang mga QC Scholar pagdating ng 2028. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Bukas na muli ang aplikasyon para sa Quezon City Scholarship Program para sa school year 2025-2026. Ayon sa pamahalaang lungsod, kinakailangang residente ng Quezon City ang mga aplikante, may valid QCitizen ID at hindi pa kasalukuyang benepisyaryo ng iba pang scholarship program mula sa QCLGU. Maaaring mag-apply ang mga senior high school, college at vocational students sa pamamagitan ng QC e-Services website. Noong nakaraang taon, umabot sa 39,566 ang nabigyan ng scholarship ng QCLGU. Samantala, nasa 14,898 na QCSP scholars na ang nakapagtapos ng pag-aaral. Karamihan sa mga kursong business, information technology, engineering at education. Layunin ni Mayor Joy Belmonte na doblehin ang bilang ng mga scholars sa taong 2028. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatanggap naman ng Certificate of Condonation with Release of Mortgage ang nasa mahigit 1,000 ARBs o Agrarian Reform Beneficiary sa probinsya ng Iloilo. Mula po ito sa Department of Agrarian Reform. Dito, sinesertipika ang pagkakatanggal ng kanilang mga utang mula sa mga sinasakahan nilang lupa. Narito ang report ni James Galange.
Mahigit 91.5 milyong halaga ng utang ang natanggal ng Department of Agrarian Reform para sa mahigit 1,000 ARBs o Agrarian Reform Beneficiaries sa probinsya ng Iloilo. Yan ay sa pamamagitan ng ipinamahagi nitong 2064 Certificate of Condonation with Release of Mortgage o COCROM. Ayon kay DAR Secretary Conrado Estrella III, yan ay bahagi ng layunin ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos na palakasin ang ani at pataasin ang kita ng mga magsasaka. Kwento naman ni DAR Iloilo Provincial Agrarian Reform Program Officer Harit Lut, ito ay hindi lamang makatutulong sa kanilang mga magsasaka, kundi maging para sa bansa na magkaroon ng sapat na pagkain para sa lahat. Ang naturang proyekto ay sakop sa ilalim ng Republic Act No. 11953 o ang New Agrarian Emancipation Act na layong palayain ang mga ARB sa bigat ng pagkakautang at hikayatin ang mas produktibong sektor ng agrikultura. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa mundo ng palakasan. Dalawang bronze, The better news naman tayo pagdating sa mundo ng palakasan. Dalawang bronze ang naiuwing medalya ng Philippine National Boxing Team mula sa Thailand Open. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Matchpoint Millie Borja.
Dalawang bronze medals ang naiuwi ng Philippine National Boxing Team mula sa katatapos lang na Thailand Open International Boxing Tournament sa Bangkok. Si Riza Pasuit at Mark Ashley Fajardo ang nagbigay ng karangalan para sa bansa matapos nilang makapasok sa semifinals ng kani-kanilang mga weight divisions. Sa Women Lightweight Division o 60 kg, tinalo si Pasuit via 5-0 decision ni Victoria Gafieva ng Kazakhstan. Si Fajardo naman ay natalo rin via unanimous decision laban sa home bet ng Thailand na si Kunatip Pidnuch. Kabilang din sa Philippine contingent sina Aaron Jun Bado, J. Brian Baricuatro, John Paul Napoles, Ronald Chavez Jr. at Ofelia Magno na lumaban ng buong puso para sa bandila. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa mundo naman ng showbiz, higit isang linggo na lang magtatagisan na ng ganda, galing at talino ang mga kandidata ng 61st Binibining Pilipinas. Kasabay niyan, ipinakilala na rin ang apat na rin ang magsisilbing host sa Coronation Night sa The Big Dome. Narito ang Showbiz Report. Kasado na sa June 15 ang pasiklaban ng mga naggagandahang kandidata ng Binibining Pilipinas sa The Big Dome. At sa taong ito, apat na reyna ang magsisilbing host sa Coronation Night ng tinaguriang longest-running national beauty pageant. Magsasama-sama sa BBP stage sina Miss International 2016 Kylie Verzosa, Miss Universe 2014 Top 10 MJ Lastimosa, Miss Grand International 2016 First Runner-Up Nicole Cordoves at Miss Globe 2021 Maureen Montagne. Para sa ika-61 edisyon ng Binibining Pilipinas, 36 na kandidata mula sa iba't ibang panig ng bansa ang magtatagisan ng ganda, galing at talino. Kung matatandaan, noong nakaraang taon o Diamond Year ng BBP, ang pambato ng Abra na si Mirna Esguerra ang kinoronahang Binibining Pilipinas International, habang ang Kapampangan namang si Jasmine Bungay ang itinanghal na Binibining Pilipinas Globe. Samantala, sa mundo naman ng P-pop, sa gitna ng kanilang Biniverse World Tour, sa stage naman ng American Morning Show na Good Day New York, nagpasiklab ang nation's girl group na BINI. Ang walo, pinerform ang kanilang kantang Blink Twice. Masaya niyang girls na masilayan ng mga kababayan abroad at todo ang suporta sa kanilang shows. Bukod naman sa naturang TV guesting, nakaisa rin ang BINI sa pagdiriwang ng 127th Philippine Independence Day sa New York City. Sa ngayon, isa rin sa mga inaabangan ng Blooms ay ang homecoming fan meet ng grupo sa Mall of Asia Arena sa June 29, isang free event exclusive para sa BINI Global members. At yan ang mga balitang #PampaGoodVibes para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas. Dala pa rin ang mga balitang tiyak magpapa-feel better sa ating lahat. Para naman sa ating mga live streamers sa website, palagi lang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na kwentong good vibes, dyan lang po, lagay niyo lang sa comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. #GoodVibes lang. Ito po ang The Better News. Para sa DZRH TV, ako si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.